Anong ganap sa mundo ng showbiz? Habang wala pang komento ang pamilya Magalona sa sinasabing romantic relationship ng master rapper kay Abegail Rait, muling nagpost si Maxene noong Miyerkules, November 15, ng photo quote mula sa Instagram user na nagsasabing, “Forgive your parents, they were learning too.” Kasama rin sa post ang mga maiikling kwento na isinulat ng makata-playwright na si Nikkita Gil tungkol sa pagkikita ng mga nakababatang bersyon ng ina at ama ng isang tao, at pag-unawa sa mga pangyayari na naging dahilan ng kanilang kalagayan. Inireveal ni Rait ang kanyang sarili gayon din si Gaile Francesca, ang sinasabing love child niya kay Francis, sa pamamagitan ng YouTube series na Pinoy Pawnstars noong Oktubre. Humingi ng paumanhin si Rait sa pamilya Magalona noong nakaraang buwan dahil sa sakit na naidulot sa kanila ng kanyang isiniwalat. Gayunpaman, iginiit nito na single si Francis at hiwalay na ito sa asawang si Pia Magalona, nang magsimula ang kanilang lihim na relasyon. Kung nagustuhan mo ang content na ito, please consider subscribing. And don't forget to click share, like, and comment your opinion.